Nag-iinit na daw yung laban eh. Kaya kailangan magpalamig. <laughs> Tumitili. Nakaistorbo pa eh. Huh? Nang-uuntog yung isa eh. Oh, nag-aabang pa oh. Hinihintay pa eh. Oh. Untog, untog.
Ayun, nagbabalik na naman tayo mga katrex. Panibagong araw, panibagong kalokohan na naman ang ating matutunghayan. At sa araw na ito ay kalimutan muna natin ang ating mga problema. Kaya maghanda na kayo ng tissue dahil siguradong mapapaluha kayo sa kakatawa. Kaya ano pang hinihintay natin? Eto na, let's go!
<laughs> Iniwan yung tsinelas. Nagtaka tuloy yung isang rider.
Hagad-hagad po buka ono. Kamu ra na ada. Wa hurot na na among sudan ba? Atong sudan.
Gihinay-hinay na daig kaon.
Base na atong litson, wa na na ulo pag-abot.
Ah, kayo na lang daw. Dumiretso lang isa eh. Parang nangangabayo lang. Yan, gidig, gidig, gidig. Ang galing. Akala ni Kuya bola.
Kumare, totoo ba yung nabalitaan ko? Namatay daw yung boyfriend mo?
Mukhang seryoso to ah.
Oo nga pre, nasa funeraria nga siya ngayon eh.
Hala. Condolence, Mare, ha.
Salamat pre ha. Hirap nga. Pero kailangan kong tanggapin na wala na siya.
So ganito na lang, Mare.
Nag-aalala si Kuya.
Pwede bang ako na lang ang pumalit sa kanya?
Ewan ko lang kung papayag ang funeraria pre. Puntahan mo na lang dun.
Mukhang iba na yun ah. Yun oh, ang galing naman ni Kuya. Oh. Exhibition pa eh, no? Hmm? Pwedeng pwede to sa pakyawan.
Ang galing umilag ah. Walang alisan.
Masuko katawagog sir? Nga aktor pa magikan akog naong. Ha? Hilas kay ka ba? Kahilas.
Hilas mo ka.
Hugaw pagkastaeng na ulanan.
Kuha kayo. Yun. Na in love si ate. Yun, oh. Humahataw si ate. Mukhang may hinahabol.
Ang hirap maghanap ng loyal. Kaya manloloko na lang ang hanap ko ngayon.
Nako.
Total, uso naman ang lokohan.
Yun lang. <laughs> Uso pala yun. Ang laking pawikan nito.
Tommy, Do you want to come back to me?
Yeah. Hold on.
Hold on.
Hold on.
Hold on daw muna.
Hold on.
Hold on sa mong mata. The answer is yes or no.
Hold on sa imong mata.
No.
Ay, Butchok, ano yung pinagsasabi mo mukha daw akong palaka?
Hindi butyak. Ang sabi ko, yung alaga kong palaka, kamukha mo.
Yun. Yun naman pala. Baliktad naman pala.
Mabuti naman. Susunod, Butchok, linawin mo, ha?
Parang yun pa rin yun, ah. Nakalusot pa rin.
Di magpatawag og sir, pero silang balay tawagon lang manong, manoy, kuya, dudong.
Bitaw. Yun.
Oo ka.
Oo, sinasagot na kita.
Ay, salamat naman. Ano kayang tawagan natin? Honey? Babe?
Wow.
Sweetheart? Mahal? Sir?
Yun lang. <laughs> Sir.
Naa gani mo ingon akong sir karon timan eh. Ang ilaha man jud akong patindugon ba? Na.
Lahi Tindugon.
Suwaye.
Honey, nung binata ka pa, sino nagmamasahe ng ulo mo kapag sumasakit?
Wala. Kasi noon hindi naman sumasakit yung ulo ko eh.
Tug of war. <laughs> Nangungulit pa yung isa eh. Pero panalo pa rin sila.
Guys, mga tag tomboy. Ay, tomboy. Mga tag lumboy.
Mga tomboy.
Piskot. Mga tag tomboy. Ay, tomboy, piskot tomboy. Mga tag lumboy na.
Tomboy lagi. Sinubuan pa ng tro eh. Ang astig.
Wala ko mangandoy nga maako ka. Ang ako lang nga maimo ko.
Maayo.
Lang sa ipis, Martin agad.
Kaya nga.
Ano gusto mong sabihin ko? Wow, ipis! Come to mama.
Come to mama.
Daga na kaayog marites karon maayo kaayo mo dala og storya.
Dito.
Meresin niya kay iyang mata mura na og sinubita.
<laughs> Dako na di kay mata. Mura na nubita. <clears throat> Papap dol. Huwag ka magpatalo, tay. Sige, hataw. <laughs> Papatalo ka ba sa mga bata? Bigay na bigay. Huh? May photobomber sa likod. Isa pa, isa pa.
Sabi nila, lahat daw ng bagay ay may hangganan. Kaya pala ako, hanggang sayo lang.
Yun. Very good.
Hoy! Ikaw!
Oh.
Akin ka lang.
Yun lang pala sasabihin.
Ayun, sana po ay nag-enjoy po kayo sa panonood at nagpapasalamat po ako sa patuloy na sumusuporta sa aming mga funny videos. At sa mga hindi pa po nagsasubscribe sa aming munting channel, mag-subscribe na po kayo. Parang awa niyo na po. Salamat!